Yes, what's up mga Lodi? At ito ngayon yung ano, sitwasyon dito sa pinuntahan namin, ano, beach. At syempre, simpleng-simple, napakatahimik, walang nagiinuman at walang nagkakantahan. Ayan, <laughs> dahil private place ang pinuntahan namin. At syempre, napakalinis ng kapaligiran.
Ito yung ano, ayun, yung hotel. Ayan. Kaya tanaw na tanaw yung dagat.
Pag nasa terrace kami ng hotel, ayan, talagang tanaw na tanaw namin ang dagat. Napakaganda, ayan.
Ayan, dun sa third floor kami. Ayun.
So ngayon mga Lods ay itatanong namin kung anong number ang umbrella namin. Dahil napakaraming umbrella, so kailangan namin ano, malaman kung ano ang number namin.
At bye-bye.
Yun, what's up mga Lodi? Ayan, bali ngayon ay uh, first time namin ano, uh, uh, ibig sabihin uh, gagamitin yung uh, pinrenotate namin na umbrella dito. Ayan, so ngayon ay uh, hahanapin pa namin yung number ng uh, umbrella namin dahil nag-prenotate kami para meron kaming magamit na mga ilan araw dito.
Papunta kamay sa dagat.
Kasi ano, uh, private place uh, ang pinuntahan namin. Ayan.
Ayan, gwapong gwapo si Stefan. <laughs> Centoundici.
No ka rin lalawin ng
Dodici, aliwa, aliwa yan?
one one two lang ang umbrelloni.
Ah. Ah, wow, wow. <laughs> No?
Umbrelloni ka rin.
Ha? Hanap namin yung umbrella namin. sixty-two.
So yan mga Lodi, nakita na namin ang aming umbrella. Ayan, <laughs> wow.
Tira fuori l'asciugamano, Stefano.
Oops.
Metti le mani ovunque.
Perché non, forse non ancora.
Ah.